Mahalaga ang magbayad ng buwis. Gaya na lang ngayon, itong daanan ng mga sasakyan, kalsada natin, mga iskinita at ilaw. So kung wala tayong buwis, paano yan mapapagawa ng ating gobyerno?
Ito ang nagpopondo sa gobyerno para sa serbisyong panlipunan.
Diyan natin kinukuha yung pagpapasweldo sa mga kawani nito.
Para sa mga mahihirap na kailangan ng libreng serbisyo.
Dahil napupunta yan sa mga project ng gobyerno para sa katulad yan sa mga daan or sa mga sahod ng mga teachers.
Sa health, sa pagpapagawa ng mga ospital.
Tinutulong rin sa mga kagaya may mga calamity.
Dahil ito ay tumutulong sa pagpapabuti sa sistema ng edukasyon at pasilidad.
Para sa pagpapaganda o pagpapayos ng mga infrastructures po namin.
Para mapagawa ng gobyerno ang ating mga paaralan ng libre.
Kasi po, ayun po yung nagiging paraan para maipatupad po ng ating pamahalaan yung kanilang mga proyekto. Kung tutusin po, hindi naman po kaya ng pamahalaan mag-isa kung wala po yung tulong ng taong bayan.